Yun mga kailaw, at uh, pang halos isang linggo na po ngayon dito sa amin. Ano, uh, bumaba naman po ang tubig sa amin, pero ang dami pong nabasa sa amin. Pati po yung <laughs> sari-sari store ko na ano, ano na. Ayan oh. Wala nang laman. Yan yung sari-sari store ko po. Ayan. Ito yung ano natin, mga nasira. Yan, microphone, lubog. Ito naman ang mixer ko. Yan, ginagamit ko pong mixer. Basa, lubog din siya. Ito yung player ko na ano, na keybox. Kasi ang ano po mga kailaw, uh, kaayos lang po sana sa amin kasi nag ano kami partition sa aming bahay, inano ni mama. Ngayon, rambulan si gamit namin. Ngayon, tas bigla pang bumagyo. Bagyong Kristine, kaya hindi kami nakapag-prepare. Akala po namin yung tubig hindi na po tataas. Talagang tumaas po siya biglaan, para siyang undoy. Saka ano po siya mga kailaw, um, itinaas naman po, po namin, pero di ko akalain na abot pala siya dito sa halos mataas. Dito, level na yan. Kaya wala, talaga kahit itinaas ko po yung ibang mga gamit, ano pa rin, inabot pa rin siya ng baha. Ito yung subwoofer na ginagamit ko. Yan, lubog din yan. Yun, mga speaker, video okay, sira. <clears throat> Ito yung mga paninda po ng ano ng pamangkin ko, parled, paninda niya po yan. Ito, basa na. Yung D M X na ginagamit ko po mga kailaw na pandemo, basa na din siya, parled. Ito yung binigay sa akin ni boss na amplifier, Kibler, lubog din. <clears throat> Tapos may amplifier pa rin. Saka ito po mga kailaw ang ano pala, ang printer ko. Ito po, printer. Matagal na po yan sa akin. Ngayon lubog na lubog siya. Hindi ko po alam kung gagana pa po yan. Mga moving heads. Tapos yung refrigerator ko po, ito. Ito mga kailaw na ginagamit ko pong refrigerator sa sari-sari store po ng aking asawa. Ano po yan, lubog din po yan. Lumulutang na po yan sa tubig. <laughs> Tapos ito naman moving heads. Yan, lubog din po yan. Yun, may moving heads po ito. Talagang ang tubig po dito, umabot po yan. Hanggang dito po ang tubig, oh. Hanggang dyan yung level niya. Hanggang dito sa amin. Sa akin hanggang dito. Dito. Wala naman na kasi akong second floor kaya hindi ko na po siya naiangat.
Ito, may moving aids pa dito. Ayan. May mga parled, blinder, yung mga speaker ko po mga kailaw. Oh. Ito, nasira po ang mga kaha niya. Yun. Yan, may laser tayo, yung mga parled, lubog, mga gamit ko, yung mga pyesa ko pang repair, halos ano, halos lubog pa rin po mga kailaw. Tapos ito, yun. Kaya yung mga pyesa ko din, wala, talagang lubog lahat. Ito, strobe, lubog din. Kaya marami po kaming ayusin, uh, lilinisin, saka yung iba baka makuha pa sa ano pag natuyo siya. Mga gamit po namin, mga damit, ayun, gulo-gulo. Lahat po yan basa kasi hindi po kami nakapag-prepare dyan. Ito yung higaan po namin na foam. Lubog po yan, lubog sa tubig. Ayan, kita mo naman ang mga ano niya, oh, mga latak, mga dumi. <clears throat> Yung uniform ko sa barangay, wala na ano din. Buti na iangat ko ng konti. Mabaho ang amoy, amoy ano? Amoy, parang amoy ano na siya, amoy dito sa ano, sa book, sa sakahan. Yung tablet po mga kailaw. Ito po inano po sa akin ni Sir Benjo na tablet. Binayad po sa akin doon sa nirepair ko po mga ilaw sa kanya. Ngayon, lubog din po yan sa tubig. Sinabit ko po yan, lubog yan. Kaya hindi ko hindi ko rin nagamit yan kasi lubog na lubog siya. Ganon po ang nangyari dito sa amin sa Bagyong Kristine. Labas po tayo. Medyo humupa naman po ang tubig, pero umabot po ng isang linggo. Yung mga speaker ko. Yan, sa labas namin may tubig pa. Ah. <clears throat> Abot pa yan dyan. Yan, mataas pa doon. Yung level na doon, mataas pa. Yun. <clears throat> Hindi po ako hindi po ako nakapag-live mga kailaw kasi dito sa amin wala pong signal. Wala ring kuryente. Hindi tayo makapag-wifi. Yun, doon wala na, wala nang tubig. Dito kila ano, doon sa malapit po kami sa ano, sa bu sa sakahan. Mga tanim ko papaya, oh, nalanta na. Doon kila ante. Yung mga kailaw, ah, saka itong battery na ginagamit ko, ano pa to, ah, halos lubat na rin to, mga ten percent na rin siya. Uh, maya shutdown na naman. Kaya hindi po tayo nakapag-upload ng mga ano kasi wala pong signal, wala ring wifi. Mag-iisang linggo na po.
Tapos nag ano po tayo doon sa mga sa barangay, nagtulong din po tayo sa mga nag ano, nag mga nag-evacuate, nagtulong din po tayo doon. Saka sa mga namimigay na mga relief. Tapos pinapaandar ko po yung mga generator para mayroon pong uh, charge, charging station yung mga kababayan po namin dito. Kasi nagpaano po si aming C A P uh, pagganahin po ang generator para mayroon mga makapag-charge. Saka mayroon po rin kuryente at masuplayan din po ang ibang mga kababayan po namin, may announce kung ano pong nangyayari. Kaya yun lang mga kailaw. Uh, ayun po, uh, maglilinis po ulit kami. Uh, panibagong ano naman po ito mga kailaw. Ganun po sa ibang lugar po namin, sa ibang mga kababayan po namin, mas mataas po ang baha, halos second floor, inabot na po ng tubig. Yan, sa amin nga hanggang dito lang, hanggang dito lang inaabot. Bago ko pala mga makalimutan mga kailaw, uh, shout out po muna tayo sa mga nagpaabot po ng tulong sa amin. At shout out po sa aking uh, boss na si Jaime Ang na nagpaabot din po ng tulong sa akin. Uh, pinag-gcash niya rin po. Uh, salamat po boss. Uh, shout out po kay Ninita Laguda Haller from Florida, U S A. At uh, shout out po kay Flordelisa uh, Collantes from Manila. Thank you po sa inyong lahat sa pagpaabot po ng tulong sa amin uh, via GCash. Malaking tulong po ito sa amin para makapag uh, makapagbili po kami ng pagkain po namin at maka, mapaayos din po namin ibang mga mga napinsala dito sa amin. Kasi wala po. Uh, thank you for watching and God bless.